Tuwang-tuwa yung mga tao. Siguro, hindi nila in-expect, no? Yung ganong klaseng tanong. Kala ba naman tanong, tanong sa Biblia, hindi pala.
Talagang mukhang naghahanap po ng katapat, kapatid na Luz.
<laughs>
Natimpuhan po, nag-may I go out si kapatid na Luz, ha? Pero nandito na po siya.
Ay, andyan na. Okay, uh, sa oras na ito mga kaibigan, meron akong gustong i-share sa inyo na video na alam ko matutuwa po kayo dito mga kapatid kasi nung napanood ko ito, uh, natutuwa po ako, ano, uh, mga kaibigan. Isang bisita po doon sa, um, uh, ewan ko kung Bible exposition o ano ito, uh, sa uh, programa ng kapatid na Eli. Pero doon yata sa ano ito eh, sa Apalit yata ito eh, o ano man, mga kaibigan. Mayroong bisita na dumalo na hindi po magtanong ang kanyang pakay, mga kaibigan, kundi uh, iba po yung kanyang pakay, iba yung kanyang hiniling sa ating kapatid na Eli. Narito mga kaibigan para matuwa din kayo, no, mga kapatid. Ito yung uh, tanong ng ating uh, uh, gustong ipakita sa inyo.
Kapatid na Macario Abion.
Ah, Maria, pwede po ba ligawan si Sister Los?
<laughs> Natutuwa yung mga tao. <laughs> Tuwang-tuwa yung mga tao. Siguro, hindi nila in-expect, no? Yung ganong klaseng tanong. Kala ba naman tanong, tanong sa Biblia, hindi pala.
Talagang mukhang naghahanap po ng katapat, kapatid na Luz.
<laughs>
Natimpuhan po, nag-may I go out si kapatid na Luz, ha? Pero nandito na po siya.
Ay, andyan na.
Edmer,
Opo, kapatid na Eli.
<laughs>
pasagutin mo si Sis Luz.
Ayan. Napakaswerte ni kapatid na Macario Abion. Ang sasagot po si kapatid na Luz mismo.
Ayan.
Kapatid na Luz, pagkakataon mo na ito.
<laughs> Masaya ang tao, no?
Sige. Ang mic nasa iyo.
Hara, harapan na yan. Wala nang tago-tago yan.
<laughs>
Sabi ko nga po sa kanya, eh kalimutan na niya yon.
Ay talaga manliligaw niya.
At matanda naman na po siya.
Oo.
Eh, Brother Eli, makulit po ito eh.
Makulit eh. No? <laughs> Makulit ah.
Ang ko, pero ang puso ko bata.
<laughs>
Sabi ko na nga po eh. Brother Eli kasi, uh, ewan ko po sa kanya, pero wala ka pong pag-asa.
Ayun.
Pasensya na po. Wala ka pong pag-asa.
Wala na.
Period.
Busted na.
Ang sakit naman nun.
<laughs> Busted na si Macario. <laughs>
Harap-harapan namang pambabastid yan.
Kalimutan niyo na po yung kapatid. Sabi ko naman sa inyo, uugod-ugod na nga kayo eh.
Hindi pa naman ako ugod-ugod, malakas pa ako, nag-jogging ako sa umaga eh. Kasi mag naisip ko mag-asawa ko, jogging ako sa umaga.
O kaya po, mag...
Nagpapalakas ako.
Sige po, maghanap na lang kayo ng iba. Maghanap na lang po kayo ng iba, kapatid.
Ipilit eh.
Yung kaedad po ninyo.
Ayun.
Huwag ka na sis ngayon mag-aanap ng bata pa, ay mo malapit na ang mundo magwakas. Kaya para maligayahan naman tayo.
<laughs>
Kapatid, uh, pakiusap lang po. Malapit na pong tumaas ang presyon ko.
<laughs>
Eh, pakiusap lang po. Huwag na po kayong magpilit pa.
Eh, ganyan talaga pag-ibig eh.
Si kapatid na Efren, di mapakali dito eh.
Sabi ko na nga eh, alam mo yan, tatlong beses na yan pumipila sa consultation eh. Eh, nakikita ko nga. Sabi ko, naku, eto, eto. Kaya, tinatawag ko galing sa abroad lahat para wag siyang abutan. Kaso ngayon, pumila number one, kaya umabot.
<laughs>
Kaya ito na nga ang sinasabi ko eh, pag inabutan ito, eh tiyak na... Kapatid, pasensya na ho, pwede ba? Manahimik na kayo?
Sineryoso.
Parang pinapatay mo na akong yan.
<laughs>
Brad Nel!
<laughs>
Suportado ako ng kapatid natin.
Yes.
Suportado ako nila.
Yes.
Opo, kapatid na Eli.
O ilang taon na yung kapatid?
Kapatid na Macario, ilang taon na po kayo? Kapatid na Macario, ilang taon na po kayo?
seventy-nine.
<laughs> seventy-nine. seventy-nine.
Kapatid na Macario, kung pwede po, isulat niyo po sa Dear Kuya ang inyo pong problema.
<laughs>
Sabi po ni Kuya Daniel, para ang problema niyo, ma-dramatize po natin.
Pati si kapatid na Eli natatawa din, no?
Kasi alam niyo po doon sa Dear Kuya, sa U N T V Radio three fifty, Dear Kuya, ang mga problema doon, ang pinasasagot po ni kapatid na Daniel, si kapatid na Eli din po.
<laughs> Para matatawa din sa uh, matanda. Ayun. Sulat mo na.
E puro problema sa puso halos ang naririnig namin doon. Ang mga tissue paper doon panyo nagkakabasa pagka oras na ng drama.
<laughs>
Mukhang ang inyo po, matinding tama. Ganun pala ang puso. Yung sinasabi ni kapatid na Eli. Fresh ang pakiramdam ni kapatid na Macario.
Press na.
Yung si, yun yung sinasabi sa Biblia, mga kapatid, na ang mata ng tao hindi nasisiyahan.
Tamang-tama po.
Yung tainga man, hindi rin nasisiyahan. Uno otso ng Ecclesiastes, kapatid namin.
Lahat ng mga bagay ay puspos ng pag-aalapaap. Hindi maisasaysay ng tao. Ang mga, ang mata ay hindi nasisiyahan ng pagtingin, ni ang tainga man ay nasisiyahan sa pakikinig.
Kahit yung tenga, bingi na, gusto pa rin makinig eh. Kahit yung mata, malabo na, gusto pa rin makakita. Ganon din yung ibang uh, parte ng katawan. Walang kasiyahan dun sa dati niyang ginagawa. Although suko na yung mata dahil malabo na, gusto pa rin makakita. Ano yun eh, isa yun sa palatandaan na may buhay na walang hanggan eh. Kasi yung ating pagnanais na Manatili yung kaligayahan ng ating laman, yung manatili yung ating youthful activities. When I say youthful activities, I mean the activities that you are doing when you are young. You want it to continue in whatever state, state of uh, or condition of life you are, you are in. Kahit matanda na, yun pa rin. Pero ang isang katotohanan, natatanggap ng, dapat natanggapin ng tao yung merong mga panahon na dapat nating tanggapin na although inwardly, doon sa loob, parang ganun pa, bata ka pa sa pakiramdam mo. Pero yung iyong physical, <clears throat> yung physical appearance mo, yung yung iyong laman, di na kagaya ng dati. You have to accept that.
Oo.
Dapat nating tanggapin yun na ang lahat ng bagay na nakikita, lumilipas, panapanahon lang, may katapusan. Ang hindi nakikita, yun ang walang hanggan. Kaya nga yung spirit within us, hindi nakikita yon. It doesn't grow old. Spirit is not affected by time. Spirit cannot be disciplined by time. Spirit remains as it is. Kaya tayo ay ginawa ng Diyos na meron dalawang essence, isang material, isang spiritual, para yung ating material ang magturo doon sa ating spirit na may hangganan ng bagay. At maturuan yung ating espiritu nung nararamdaman ng ating laman na uh, dapat tayong pasakop doon sa may kapangyarihan sa espiritu. Wala kasing taong may kapangyarihan sa espiritu pang pumigil ng espiritu.
Oo.
Uh, at ang makapangyarihan lang nakakapigil nun ang Diyos.
Mhm.
Sa pamagitan ng paglalagay ng Diyos sa atin ng laman na limits, ay natuturuan ng Diyos yung ating espiritu. Kasi yung mga anghel, espiritu lang, walang laman eh.
Yes.
Dahil doon, kung pakiramdam ng espiritu eh eternal, may power siya, umabuso yung mga anghel. Pangunahin na si Satanas. So it is a, it is a, a kind of wisdom, isang uri ng karunungang ini-apply ng Diyos sa tao na bigyan tayo ng laman para maturuan yung ating espiritu na mayroon siyang kapangyarihang wala sa atin. E limit tayo pag nasa laman tayo. <clears throat> Cannot pass through walls.
We are not as strong as a spirit can be. Uh, having a body of flesh and bones trains our spirit to be subjective to God's power. Kung meron tayong laman, nadidisiplina ng Diyos pati ang ating espiritu sa pamamagitan ng limite o sa mga hangganan na ibinigay niya sa ating mga laman. So kaya, halimbawa, naramdaman natin, matanda na tayo. Kagaya ko, matanda na ako.
Oo.
Although matanda ng tat- labintatlong taon sa akin si kapatid. Eh, I hope na pag ako'y seventy-nine, hindi ko naliligawan si Sis Luz.
<laughs> Oo.
No. Kasi ang nalalabing araw sa buhay natin, dapat nating ipaglingkod sa Diyos. Kung ang kabataan ay dapat na sabi ng Biblia, alalahanin mo ang may lalang sa iyo sa kaarawan ng iyong kabataan. Lalo namang kung kabataan ay pinaglilingkod sa Diyos, lalo naman yung matatanda na, na yung nalalabi nating lakas, yung ating nalalabing buhay, pagkakataon, ay ating gugulin sa kaligayahan ng hindi ng laman, kundi sa kaligayahan ng paglilingkod sa Diyos.
Tama.
forty anyos si Moises nang tawagin siya ng Diyos. <clears throat> Nang pumasok sa puso ni Moises ang tawag ng Diyos, forty anyos siyang ganap. At noon siya umalis sa Ehipto. Yung forty anyos na yon, malakas pa si Moises no na malakas na kagaya ng twenty-five anyos sa ating panahon. At doon sa forty anyos na yon, ay tumanggi na siya na uh, tawaging anak ng anak ni Paraon na pinili niya pa na siya'y tampalasanin <clears throat> kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Napansin mo yan, sa salita na yan, pinili pa niya na siya'y tampalasanin kasama ng bayan ng Diyos kaysa magtamo ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. Nasa edad si Moises na niyang ma-enjoy lahat ng luxuries of Egypt at yung kaligayahang dulot ng kasalanan ng mundo. Sexually speaking, uh, pwedeng mag-enjoy si Moises ng maraming maraming babae dahil he is a prince of Egypt.
Pwede niyang uh, kumain ng lahat ng gusto niyang kainin because he is a prince of Egypt. Pwede siyang mamasyal, uh, magkamal ng maraming kayamanan. Pero sa edad na forty anyos na very able siya, bagay ko ang pag-uusap yung lakas ni Moises, sa edad na one twenty, walong taon, walumpung taon pagkatapos na umalis siya sa Ehipto, hindi naman siya humina eh. Basahin mo yung thirty-four seven, Sis Luz.
At si Moises ay may isang daan at dalawampung taong gulang nang siya'y mamatay. Ang kanyang matay hindi lumabo, ni ang kanyang talagang lakas ay humina.
Ayan, hindi humina ang lakas ni Moises. The same. From forty up to eighty, yun pa rin ang lakas niya. Pwede pa rin siyang mag-asawa. Eh, kung si, si Moises ang manliligaw kay Sis Luz, papayag ako eh. Hmm. Dahil hindi humina ang lakas ni Moises, ano. Ngayon, sa kabila nung lakas na yon, yung pagkakataon, pinili niya pa yung tampalasanin siya gaya kasama ng bayan ng Diyos, kaysa magsitag, magtamo siya ang wika ng nagsisikupas na kaligayahan sa pagkakasala. In a very appropriate time that he can enjoy the pleasures of the flesh and the pleasures of sin, pinili na niya yung maglingkod sa Diyos. Yun ang napakalaking katangian ng isang taong may takot sa Diyos. Although meron siyang chance na sundin yung gusto ng kanyang laman, kaya niya talaga physically, uh, mentally kaya niya, pero tinanggihan niya yon for the sake of serving his God. Yun. Sana yun ang natu- matutunan natin mga kapatid na huwag nating samantalahin yung lakas o yung nalalabi pa nating panahon para magpakaligaya sa laman, gaya nung narinig ko sa kapatid. Eh, palagay ko, hindi naman kayo kapatid mapapaligaya ni Sis Luz kasi may sakit na siya sa puso eh. Hmm? Kaya kalimutan nyo na si Sis Luz. Kung ako tatanungin nyo, pwede nyo ba siyang ligawan? Pwede. Wala naman pwedeng magbawal naman ligaw ang kapatid eh. Pero pagka halimbawa, sinasabi nung nililigawan natin, ayaw sa atin, eh sumurrender na kayo. Ganon lang yun. Bawal naman kasi sa atin ang mamilit. At si Sis Luz mula sa pagkabata, naturuan ko na yan na maging prangka eh. Hindi siya plastic, kaya pag galit yan, galit. Pag ayaw niya, ayaw. Hindi siya nanluloko. Ganon siya.
So, one word is enough.
Kaya sabi niya sa inyo, Kalimutan nyo na, wala kayong pag-asa. Kaya kapatid, yung, yung, yung nalalabing panahon ay iukol mo na lang sa pagkaligayahan sa paglilingkod sa Diyos. fourteen disisiyete ng Roma.
Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katwiran at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo.
Ang paghahari ng Diyos sa ating buhay, kaya tayo nakakatiyak na pinaghaharian tayo ng Diyos.
Sapagkat ang
Ang kagalakan natin ay yung sa Espiritu Santo. Hindi na ang kagalakan natin yung sa laman na kain, inom, pasyal, kalayawan. Hindi na yon. Ang ating kagalakan na yung sa Espiritu Santo. Yung aral, yung bagay ng Panginoon, yun ang ating kagalakan. Sana doon natin gugulin yung ating nalalabing lakas. Ako kasi, ewan ko doon sa kapatid, ano, pero matanda na siya. trese anyos tandaan niya sa akin. Ako kasi, ano eh, parang nare-realize ko ngayon yung halaga nung lakas eh. Nung, nung power, ano ba tawag doon sa, taga, sa English? Yung strength. Yung halaga ng lakas. Kasi minsan, pag nandoon ako sa Bible exposition, medyo mahaba, walong oras, sampung oras, nakatayo ako. Kailangan ko ng lakas. <clears throat> Pag naramdaman kong parang kulang na ako sa lakas, yung dalawang tuhod ko eh, gusto nang umupo. Hihingi ako ng juice na matamis, yung pakwan juice o kaya yung apple juice. Pag nakainom ako, after ilang panahon, ilang minuto, nakakaramdam uli ako ng lakas. Ganun pala ako. Kasi pag kumakanta ako, nakikita ko, wala akong lakas. Hindi ko maabot na yung dati kong inaabot. There, there is where I realized that how, how important is strength and uh, the power to do things is. Doon ko nare-realize. Kaya kung halimbawa, mayroon pa kayo naramdamang lakas, ay ireserba nyo sa pagganap ng kabutihang sinasabi ng Diyos. Ang sabi nga ng Panginoong Hesus, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong kaluluwa mo, ng buong pag-iisip mo, ng buong puso mo, at ng buong lakas mo.
Basahin mo yung ten twenty-seven ng Lucas Sislo.
At pagsagot niya ay sinabi, iibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo, at ng buong kaluluwa mo, at ng buong lakas mo, at ng buong pag-iisip mo, at ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili.
Ayun. Kasama yung puso, kaluluwa, pag-iisip, at lakas. With all thy soul, with all thy heart, with all thy strength, and with all thy mind, thou shalt love the Lord thy God. Kaya yung lakas, lalo na sa matatanda, iukol na lang natin sa paglilingkod sa Diyos. At sino nakakaalam kung malugod ang Diyos, eh, dagdagan ka pa ng lakas. Ganun yun, mga kapatid. Sige, next.
Nabasa ko, nabasa ko po sa Biblia sa nineteen fourteen ng Kawikaan, bahay at kayamanan, minamana sa magulang mo ng mabait na asawa galing sa Panginoon. Inaalala, iniisip ko po si Sis Luz, mabait na asawa. Kaya kung malakas pa naman ako eh, kaya gusto ko mag-asawa.
Eh, eh hindi nga ho ako mabait. Hindi po ako mabait. Mataray po ako.
Mataray.
O, sige po, next, next, next.
Ayan po mga kaibigan, no? Um, uh, alam ko kayo din mga kapatid ay na, natuwa din kayo dito sa uh, bisita na nagtanong kay kapatid na Eli, mga kaibigan, no? Uh, ipipilit, no? Uh, mga kaibigan, mantakin mo seventy-nine years old, seventy-nine, no? Eh malapit na yan sa kabaong, <laughs> mga kaibigan. Eh, pero meron pa rin yung kanyang pakiramdam na gusto pa rin niyang mag-asawa. Eh ano kayang ano anong utak no, <laughs> mga kababayan, no? Tama pa rin yung ano uh, yung pagsagot ng kapatid na Eli. Napakaganda yung kanyang payo uh, sa bisita na kung saan katulad ni Moises, eh ito sana uh, maging aral sa mga uh, mayayaman ito, no? At, at yung mga may lakas pang natitira na tama eh yung sinabi ni kapatid na Eli na huwag nating gugulin sa uh, mga bagay na walang uh, para sa panlaman. Kasi eh sana mga kaibigan, ibigay na natin, no? Uh, kasi uh, sa Biblia po, sabi doon po sa uh, John chapter six verse twenty-seven, Uh, ang dapat hanapin po ng tao hindi po yung ano eh, hindi po yung panlaman. Kasi yung panlaman napapanis lang yan o nasisira lang yan, kundi yung mga bagay na pang-espiritual. So sana yung mga ganitong edad, ah, katulad ni tatay, lolo, <laughs> mga kaibigan, ay dapat sana uh, ibigay na niya yung natitirang buhay niya kasi baka dalawang taon, limang taon na lang yan eh. Ah, mga kaibigan eh, kasi sa Biblia po, mga kapatid, ang sabi po sa Biblia, sa edad po ng tao ah, na may kalakasan. Sabi po dito sa Biblia, dito sa uh, Awit, ah, chapter ninety, sa verse uh, ten, ganito po ang uh, sinasabi sa sumulat ng Biblia, uh, sa Awit, no? Sabi niya, ang mga kaarawan ng aming mga taon ay pitumpung taon, o kung dahil sa kalakasan ay umaabot ng walumpung taon. Gayon may, uh, ang kanilang kapalaluan ay hirap at kapanglawan lamang sapagkat madaling mapapawi at kami ay nagsisilipad. Eh ang ang line lang ng kalakasan ng tao hanggang pitong taon eh, mga kaibigan eh. Eh itong matanda, seventy-nine years old eh. So ayan po, no? Um, magbigay respeto lamang po tayo, no, mga kaibigan. Huwag yung ipipilit yung ano, <laughs> ipipilit niya eh, no? <laughs> Mga kaibigan. So hanggang sa susunod po dito sa ating programang Expose the Truth.